Hello mga ka-treasure! Um, una sa tanan, gusto ko lang magpasalamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa Ka-Treasure Water Terraces. I'm very happy and proud. Ginaabot na ta og thirty thousand followers! Dili jud ni nahitabo kung wala mo nag-follow sa among page. And for that mga ka-treasure, naa ko'y good news para sa akong mga solid followers. Since naabot na tag thirty thousand plus followers, naa na tay part two sa atong Ka-Treasure Challenge twenty twenty-three. Kung sa part one, fifteen thousand na atong nahatag sa atong mga followers. Sa part two, atong imong thirty thousand pesos. Oh my God! So, unsaon ba ninyo pag-apil? Una, follow mo sa among Facebook page. Kaduha, share this video. Ug ikatulo, sindi kog video kung anong ikaw akong pilion. Magpili may random followers from Cebu, Bohol, Dumaguete, at sa iba't ibang probinsya ng Cebu. No worries mga ka-treasure, kasi lahat ng mga travel expense ninyo ay iso-shoulder ko. With free overnight stay, plus free food, at kasama na kayo sa Ka-Treasure Challenge Part two at pwede pa kayong manalo ng thirty thousand pesos. See you mga ka-treasure!